Ang taong ito ay humiling ng espasyo. At ibinigay ang espasyo. Walang pagtutol. Walang drama. Walang bakod. Ngunit ang katotohanan ay hindi niya talaga gustong ng espasyo. Gusto niyang mawala ng walang mga pasanin ng konsensya. Ang nirerespeto ang nagiging may sala. Ang nakakaintindi, ang hindi sapat na nagmalasakit. Ang hindi nagmamakaawa, ang nagiging kontrabida ng kalayaan. Ang taong ito ay umalis dahil kailangan daw niyang hanapin ang sarili. Ngunit hindi siya nakita sa kahit saan. Napagkamalan ang pag-ibig na sakal. Napagkamalan ang routine na bilangguan. Napagkamalan ang pag-aalaga na kontrol. Umalis siya. Ngunit walang napuntahan. Ang mundo na tila puno ng pangako, hindi man lang naghandog ng isang mainit na kape. Walang nagtanong kung nakatulog ba siya ng maayos. Walang naghintay. At sino ang naiwan? Naiwan kasama ng katahimikan. Kasama ng kaguluhan ng mga araw. Kasama ang pakiramdam na gumawa ng tama, ngunit kahit paano'y natalo. Ang taong ito ay nagsasabing gusto niya ng kalayaan. Ngunit ang kalayaan na walang direksyon ay pagpapatapon. At ngayon, sinisikap niyang bumalik. Hindi niya sinasabi. Hindi umaamin. Isa lang paglilitaw. Sa mga alaala, sa mga post, sa mga mensahe na walang laman. Dahil ngayon hindi na niya alam kung saan ang tahanan. Saan ang pagmamahal. Saan pwedeng huminto ng walang hiya sa pag-alis. Ang taong ito ay hindi nagpalit ng pag-ibig para sa ibang kwento. Nagpalit siya para sa isang bugso. Isang pagmamadali. Isang takot na malaman na sobra siyang mahal. At ngayon, dala niya ang kahungkagan na walang makakapuno. Ikaw ang tahanan. At iniwan ka na para bang isang bilangguan. Naramdaman mo na ba ito? Maging ang pinakaligtas na lugar, ngunit napagkamalan pa rin bilang posas. Kung ito'y sumakit sa'yo, magkomento, kailangan kong marinig ito. Ang taong ito ay humiling ng espasyo. At ibinigay ang espasyo. Walang pagtutol. Walang pagkataranta. Walang pagmamadali para subukan pigilan ang taong nagdesisyon ng umalis. Hindi ikaw ang naglayo. Ang taong ito ang nagkamali ng pag-aakalang katahimikan ay walang bahala. Ang pag-aalaga ay nagmistulang pagbabantay. At ang presensya ay hinihingi. Gustong makalaya ang taong ito. Ngunit hindi alam ang hiniling. Dahil kapag humiling ng kalayaan, ang nawawala ay ang ugnayan. At kung ayaw mo ng kaugnayan, ang natitira ay kawalan. Kawalan ng lahat ng tunay na naroon. Pinakaligtas. Pinakabuo. Umalis ang taong ito. Parang ang pag-alis ay isang patunay ng katapangan. Parang ang pag-iwan sa isang lugar ng pagmamahal ay tanda ng lakas. Parang posible bang makahanap sa labas ng mas buo kaysa sa kung anong naroon sa loob? Hindi ka gumawa ng eksena. Hindi mo kinat. Hindi ka naghabol.
At dahil sa isang dahilan na marahil hindi mo pa napapangalanan, binasa ito bilang pagsuko. Ngunit ikaw lang ang nakakaalam ng pinanghawakan mo sa loob. Ang mga hintong ginawa mo para hindi magmakaawa. Ang mga kagustuhang nilunok mo. Ang mga salitang sinulat mo at binura. Ang pusong kinailangang muling ayusin ng tahimik habang ang taong ito ay umiikot sa mundo na iniisip na siya ay malaya na. At ngayon bumabalik siya. Ngunit hindi sa paraang inaasahan mo. Hindi may kasamang paghingi ng tawad. Hindi may pagkilala. Hindi may katotohanan. Bumabalik siya sa gilid. May mga neutral na parirala. May kamusta ka na tunog ay huwad. May mga general na emoji. May mga pahaging na nakatakip sa kuryosidad. Bumabalik siya dahil sa labas wala namang karamay. Bumabalik siya dahil hindi siya nakahanap ng taong makikinig hanggang wakas. Bumabalik siya dahil sa unang pagkakataon, napagtanto niya na ang koneksyon ay hindi natatagpuan, ito'y binubuo. Naranasan mo na ba yon? Maging lahat at sa kabila nito'y mapalitan ng wala. Kung magkomento, kailangan ko itong marinig. Dahil may mga sakit na walang nagva-validate. May mga kwento na invisible sa iba. Ngunit sa'yo nag-iwan ng marka. Peklat na hindi nakikita, ngunit pumipintig. Araw-araw. Umalis ang taong ito na nais mabuhay. Ngunit nakalimutan niya na ang pamumuhay ng walang ugat ay nagiging pagtakas. Patuloy na lumundag-lundag mula sa relasyon sa relasyon, mula sa lungsod sa lungsod, mula sa boses sa boses, iniisip na ang kalayaan ay ang kakayahang pumili ng lahat sa lahat ng oras. Ngunit ang kalayaan na walang paninindigan ay nagiging pag-abandona. At ang umaabandona ng lahat ng impulsibo, isang araw ay mapagtatanto na wala siyang naipatayo. Ngayon ang taong ito ay pagod na. Ngunit wala nang mahihigaan. Wala nang kandungan para gibain ang sarili. Dahil sinunog na niya ang lahat ng tulay sa pagmamadaling ipakita na kayang niyang maglakad ng mag-isa. At ikaw? Nauunawaan mo lahat ng ito. Kahit walang nagsabi sa'yo. Kahit walang nagkwento sa'yo. Dahil nararamdaman mo. Dala mo ang mapait na pakiramdam na ikaw ang tahanang hindi niya nakilalang mabuti. At walang mas hihigit pa sa kalupitan kaysa ma-realize na ikaw ang kapayapaang napagkamalan ng iba bilang pagkabagot. Na ikaw ang pag-aaruga na inakala ng iba bilang pagkontrol. Na ikaw ang pagmamahal na tinanggihan ng iba para protektahan ang sarili mula sa takot ng pag-ibig. Naranasan mo na ba ito? Ikwento mo sa mga komento. Ang taong ito ay nagsasalita tungkol sa kalayaan, ngunit hindi kailanman naintindihan ang pagiging malaya. Dahil ang pagiging malaya ay hindi paglayo. Ito ay pagiging buo. Ito ay pagiging panatag kung saan ka naroon. Ang taong ito ay walang kapayapaan. Kahit malayo, kahit malapit. At ngayon, nararamdaman niya ang kawalan ng isang bagay na maaaring hindi na niya maabot muli. Dahil kapag nawalan ka ng lugar kung saan ka totoo, wala nang tumutugma. Wala nang maihahambing.
Siya ay sinusubukan pa ring palitan. Ngunit hindi niya matagpuan. Tinangka niyang kumbinsihin ang sarili na tama ang kanyang ginawa. Ngunit sa loob, lahat ay sumisigaw. At ikaw? Nararamdaman mo pa rin. Ngunit natutunan mong manahimik. Napagtanto mo na, minsan, ang pag-ibig ay ang pagbibitiw din kahit sa loob alam mo na ang ibang tao ay hindi pa handa. Ngunit ikaw ay handa na. At ang pagiging masyadong handa ay nagdudulot ng takot sa mga taong hindi pa alam kung ano ang gusto nila. Sa mga taong tumatakas pa rin mula sa kanilang sarili. Sa mga tumatakbo pa rin na iniisip na ang sakit ay nasa labas at hindi sa loob. Napansin mo na ba ito? Na ang ibang tao ay lumalayo mula sa kung saan sila minamahal dahil hindi nila kayang harapin ang kanilang sariling kawalan ng kakayahang tumanggap. Ang taong ito ay hindi lumayo sa iyo. Tumakas siya mula sa salamin na ikaw ang naging dahilan. Dahil nakita mo siya. Sa lahat ng aspeto. Kahit na yung mga bahagi na tinatago niya mula sa sarili. Minahal mo siya hanggang sa huli. At siya, sa pag-alam nito, ay naguluhan. Dahil ang TunayNaPagIbig ay nangangailangan ng katapatan. Hindi ito naghahangad, hindi pumilit. Ngunit nagpapataw ng presensya. At ang hindi pa handang makita ang sarili ng buo ay hindi kayang panatilihin ang presensya. Ang taong ito ay nagsalita tungkol sa kalayaan. Ngunit nakulong siya sa kanyang sarili. Nakulong sa sariling takot. Sa paulit-ulit na karanasan. Sa parehong mga trauma na nagiging dahilan para takasan ang lahat ng tila totoo. At ikaw ay naging totoong totoo. Por iso siya umalis. Kung ito ay nakaantig sa'yo, magkomento, kailangan ko itong marinig. Ibahagi ito sa isang tao na kailangang magmuni-muni tungkol dito. May sentido ba sa'yo hanggang dito? Isulat ang dito sa ibaba. At alam mo kung ano ang mas masakit. Ito ay ang mapagtanto na, ngayon, siya ay pinagmamasdan ka mula sa malayo. Hindi nang may kawalan ng pakialam, kundi nang may kasalanan. Nakikita niyang nagpatuloy ka. Na itinayo mo muli ang iyong buhay. O, sa pinakakaunti, inilagay mo muli ang katahimikan. Nakikita niyang hindi ka bumagsak. Na ikaw ay nagpapatuloy. Na hindi ka naging mapait. At iyon ay masakit sa kanya. Sapagkat, sa kaloob-looban, gusto niyang naroon ka pa rin sa isang lugar. Naghihintay. Nagmumungkahi. Nagsusumamo na bumalik. Ngunit hindi ka nagsumamo. Naunawaan mo. Tinanggap mo. Nilunok mo. At ngayon dala mo ang isang kapayapaang nagpapahirap sa sinumang nabubuhay sa digmaan. Napapansin mo ba ito? Ang kapayapaan ay isa ring pagpili. At pinili mo ang huwag maghiganti. Huwag magpababa. Huwag magmakaawa. Ang taong iyon ay nawala ang hindi niya kayang pangalanan. At ngayon, marahil ay huli na ang lahat. O baka meron pang oras. Ngunit kailangan niyang maging isang tao na hindi niya kailanman nagawang maging.
Isang buo. Isang naroroon. Isang handang magmahal ng walang takas. Ngunit hindi na nakasalalay sa iyo ito. At ito ang pinakamahirap na bahagi, ang bitawan ang kontrol sa isang bagay na hindi naman sa iyo kailanman. Gusto mo lamang magmahal. Ngunit ang magmahal ng isang taong sinasabotahe ang sarili ay dumudugo nang hindi nalalaman kung kailan titigil. At sa puntong ito nagsisimula kang maunawaan na ang iyong papel ay hindi ang sumagip, kundi ihayag. Ihayag sa kanya ang kanyang sarili na hindi niya pa kayang alagaan. Ipakita ang hindi niya pa kayang harapin. Ang taong iyon ay hindi lamang tumakas sa kanyang nararamdaman. Tumakas siya sa kung ano ang magiging siya kung mananatili siya sa iyong tabi. Sapagkat ang pagmamahal sa iyo ay nangangailangan ng presensya. At ang presensya ay humihingi ng katotohanan. At hindi lahat ay handang maging totoo. Na tumigil sa pagtakas. Na harapin ang sarili sa salamin ng iba nang hindi nagtatago. Inalok mo ang lahat. Hindi sa labis na paraan, kundi sa simple. Sa presensya. Sa pagiging palagiang nandyan. At iyon mismo ang nakakatakot. Sapagkat ang nabuhay sa mumo ng ugnayan, hindi alam kung ano ang gagawin kapag may nag-alok ng buong tinapay. Sino mang nakaranas ng mga pangakong walang laman, nagdududa sa bawat tapat na galaw. Sino mang masyadong nasaktan natututo ng tumakbo kahit na maayos naman ang lahat. Ang taong ito ay hindi napansin na ang pag-ibig ay wala sa kalayaang pumunta, kundi nasa tunay na pagpiling manatili. Manatili sa lahat ng mahirap. Sa lahat ng hamon. Sa lahat ng humihiling ng pagkatuto. Pero gusto niya ng madali. Gusto niya ng magaan. Gusto niya ng pagmamahal na walang bigat nang hindi napapansin ang pagmamahal ay nagiging magaan lamang kapag sabay na binubuhat. Dala-dala mo. Siya, hindi. At ngayon, sa katahimikan ng nakaraan, naaalala niya. Naaalala ng may pangungulila. May hiya. May kalituhan. Hindi niya alam kung paano bumalik. Ngunit hindi rin niya alam kung paano magpatuloy sa pagpapanggap na nakalimutan na. Kaya lumilitaw. Walang ano-ano. May mga random na paksa. May mga maluwag na pangungusap. Hindi para ipagpatuloy kundi para masiguradong may puwang pa rin siya. At nasasaktan ka nito. Dahil alam mo na hindi siya babalik ng buo. Babalik ng kalahati. Babalik na walang tapang. Babalik na umaasa na ikaw ang gagawa ng paraan para sa kanya. Ngunit hindi ka na nasa parehong lugar. Lumago ka na. Nabuo mo na muli ang sarili. Naisip mo na ang pag-ibig ay limitasyon din. At sino mang lumagpas sa limitasyon ng nagmamahal nangangambang hindi na muling tanggapin. Napansin ng taong ito. Nararamdaman. Pero hindi umaamin. Dahil ang pag-amin ay ang pagkilala na nawala na ang hindi na kayang buuin muli. Nararamdaman mo ito sa hangin. Sa mga pahiwatig.
Sa mga tingin na kunwari hindi mo nakikita. Sa mga senyas na kunwari hindi mo nababasa. Pero nababasa mo lahat. Dahil ang katawan ay nararamdaman bago maintindihan ng isip. At alam ng iyong katawan, iniisip ka pa rin ng taong ito. Ngunit hindi na alam kung paano ka hawakan nang hindi ka muling masaktan. Kaya sinusubukang manatiling malapit walang kasunduan. Walang katotohanan. Walang pangalanan. Napansin mo ba kung gaano ito nakakapagod sa'yo? Kung ano ang pagod sa pakikitungo sa isang taong gusto ng lahat pero ayaw ng responsibilidad na emosyonal. Gusto ng taong ito na mahalin pero ayaw ibalik ang pagmamahal ng buong puso. Gusto niyang mapili pero ayaw pumili. Gusto niyang maramdaman ang seguridad pero hindi nag-aalok ng seguridad. At tinatanong mo ang sarili, sulit ba ang muling pagbibigay ng puwang? Hindi madaling dumating ang sagot. Kasi nananatili pa rin ang pakiramdam. Pero iba na ang naiwan ngayon. Hindi na ito pagnanasa. Ito ay alaala. Ito ay pagkakaintindi. Ito ay isang alingawngaw ng kung ano ang dati at kung ano ang hindi nababalik ng parehas. Hindi ka na parehas. At kung gustong bumalik ng taong ito, kailangan din niyang maging ibang tao. Kasi ang pag-ibig na iniaalok mo noon hindi na ito magagamit sa parehong paraan. Nagamit na ito. Nagastos na. Naubos na ng isang tao na hindi marunong mag-alaga. At ang natira sa iyo ngayon ay pag-ibig sa sarili. Pag-ibig para sa sarili. Pag-ibig na may pamantayan. Napapansin mo ba ito? Nagbago ka. At hindi ito kayabangan. Ito ay pagiging mature. Ito ay pag-unawa na ang hindi marunong manatili, hindi karapat-dapat na bumalik ng walang pagbabago. Pwede pa bang bumalik ang taong iyon? Pwede. Pero hindi sa parehong bersyon ng iyong sarili. Kailangan niyang karapat-dapatin ito. Kailangan niyang buuin muli. Kailangan niyang patunayan ito sa pamamagitan ng mga kilos, hindi mga alala. Kasi ang pananabik na walang presensya walang ibig sabihin. At kung babalik lang dahil malupit ang mundo sa labas, hindi iyon pagbabalik. Isa lang iyong pagtakas muli. At hindi ka pansamantalang kanlungan. Ikaw ay ugat. Ikaw ay tahanan. Ikaw ay pundasyon para sa mga marunong gumalang sa iyong landas. Naramdaman mo na ba na may bumalik lang dahil masyadong naging malupit ang mundo? Kung isulat mo, ako'y naging pundasyon na. Baka hindi kailanman maintindihan ng taong iyon ng buong buo kung anong nawala sa kanya. Kasi may mga pagkawala lang na nauunawaan kapag dumaan na ang panahon. Kapag sumigaw na ang kawalan. Kapag naging alingawngaw na ang lahat sa paligid. At sa puntong ito baka nasa ibang lugar ka na. Kasama ang ibang tao. O kasama ang sarili mo, buo na. Payapa na. Walang hinihingi. Mapapansin ng taong iyon. Huli na. Pero mapapansin. Maalala niya kung paano ka makinig. Sa mga bagay na naalala mo. Sa mga maliliit na atensyon.
Sa mga tahimik na puno ng kabuluhan. Sa mga matang umuunawa na walang paghuhusga. Susubukan niyang hanapin ito sa ibang katawan. Susubukan niyang buuin muli ang kwentong ito kasama ng ibang boses. Pero walang magtutugma ng parehas. Kasi ang pagtutugma ay wala sa kilos. Nasa kaluluwa ito. At kapag nawala ng koneksyon ang kaluluwa, hindi ito kayang pekin. Napapansin mo ba ito ngayon? Ang meron ay bihira. Buhay. Buo. At itinuturing itong pangkaraniwan. Iniwan itong parang may isa pang katulad sa bawat kanto. Ngunit wala. Ang sino mang tunay na nakakaalam ng naranasan, kasama ka, hindi na makakayanang mamuhay ng kapareho sa iba. Mapapansin iyon ng taong iyon. Ngunit marahil mapapansin huli na. Sapagkat ang panahon ay hindi naghihintay sa nag-aalangan. At ang pag-ibig kapag iniisip na masyadong nilalapastangan, umaalis kahit saan man may nararamdamang pag-ibig pa. At hindi iyon put. Hindi iyon galit. Iyon ay pagod. Hindi ka lumayo dahil tumigil kang makaramdam. Lumayo ka dahil napagtanto mong hindi ka na pwedeng magpatuloy na mag-isa. Dahil wala sa sinuman ang kayang magtiis bilang presensya sa kawalan ng isa. Walang sinuman ang kayang maging nag-iisa habang ang iba ay abalang sa paglabas. Walang sinuman ang kayang maging tahanan habang ang iba ay gusto lang makipagsapalaran. Ang taong iyon ay nawala ang lugar kung saan siya'y nakikita ng walang hirap. At ngayon ay naghahanap ng mga mata na makakakita sa kanya, ngunit puro mga tingin na umiwas ang natatagpuan. Naghahanap ng haplos na may layunin, ngunit puro mga mabilisang haplos ang natatanggap. Naghahanap ng lalim, ngunit puro mababaw, magulo, at walang laman na relasyon ang natatagpuan. Dahil pagkatapos mo wala ng katahimikang may kahulugan. Wala nang mainit na kapayapaan. Wala nang kalmadong yakap. Wala nang presensyang hindi obligasyon, kundi pagpili. Ikaw ay pagpili. Hindi niya napansin. Akala niya'y aksidente lang. Akala niya'y madali itong hanapin muli. At ngayon namumuhay ng napapaligiran ng pagpipilian, ngunit walang makapili. Dahil ang nagkaroon ng tunay, hindi na makukontento sa mababaw. Maaaring subukan. Maaaring ngumiti sa mga larawan. Maaaring mag-post ng magagandang kasabihan. Ngunit, sa loob niya alam niya. Alam niya na nagkaroon na siya ng hindi nababalik ng pareho. At ikaw nararamdaman mo yon sa hangin. Maski hindi mo na makausap. Maski hindi mo na itanong. Maski napatigil mo na ang paglilitaw ng pangalan niya sa iyong mga labi. Patuloy itong tumitibok. Hindi bilang sakit, kundi bilang alaala. Bilang marka. Bilang tanda ng kung ano ang nangyari at ano ang hindi dapat ulitin. Natuto ka. At ang matuto, minsan, ay kasing kahulugan ng paglimot. Napagtanto mong hindi mo kayang iligtas ang sinuman. Kaya mo lang maging buo. At maging bukas sa nagnaintindihan din.
Wala nang iba pa. Maaaring subukan pa ring bumalik ng taong ito. Maaaring ipilit pa. Maaaring sabihin na intindihan na niya ang lahat. Maaaring umiyak. Maaaring sabihin nagbago na siya. Pero ngayon mayroon kang ibang pananaw. Naririnig mo ang hindi sinasabi. Nakikita mo ang nasa pagitan ng mga linya. Nararamdaman mo ang enerhiya bago pa matapos ang pangungusap. At kung walang katotohanan sa kilos, malalaman mo. Dahil ang taong nagmasaktan na ng kapabayaan, nagkakaroon ng matalas na pakiramdam. Halos hindi nakikita. Halos supernatural. Hindi ka nagsasara dahil sa galit. Nagsasara ka dahil sa pag-ingat. Dahil ngayon, para bumukas muli, hindi sapat na gustuhin lang. Kailangan ay may presensya. May katotohanan. May pagtatalaga. Maaaring mapagtanto ng taong ito na ang pag-ibig ay hindi tungkol sa pagsabi ng mahal kita sa tamang oras. Ito ay tungkol sa pagiging naroroon. Pagbibigay ng oras. Paninindigan. Ito ay tungkol sa hindi pagsuko kapag ipinapakita ng isa ang kanyang mahihirap na bahagi. Ito ay tungkol sa hindi pagtakas kapag nagsimula ng lumalim ang ugnayan. At marahil, balang araw, mapagtatanto niya na ang TunayNaPagIbig ay hindi humihingi ng espasyo. Humihingi ito ng tapang. Tapang na manatili. Harapin ang sariling mga multo. Magtayo kahit na natatakot. Kahit walang kasiguraduhan. Kahit na may mga lumang sakit na tumutusok. Ikaw ang naging pagkakataon. Ang posibilidad. Ang landas na yon. Pero tinalikuran ka ng taong ito. Iniisip na sa pag-alis, matatagpuan niya ang kanyang sarili. Pero wala namang natatagpuan kapag iniwan mo ang nag-iisang lugar kung saan maaari kang maging buo. Kung natouch ka dito, isulat dito, nakilala ko ang sarili ko. Naramdaman mo bang ikaw na ang pinakamahusay na mayroon ang isang tao, at kahit na ganoon, itinapon ka pa rin? Ikwento mo sa akin. Dahil may mga bagay na matagal na nating kinikimkim, na hindi na natin alam kung saan magsisimulang magsalita. Pero kapag narinig natin ang sinasabi ng iba tungkol sa ating sakit, mapagtanto natin na hindi na tayo nag-iisa. At ang taong iyon ay maaaring iniisip pa rin na naghihintay ka. Na mapapangiti ka kung siya'y dumating. Na bubuksan mo ang iyong mga bisig kung siya'y bumalik. Na ibabalik mo ang lahat na parang walang nasira. Pero hindi. Dahil ngayon mas mahal mo na ang iyong sarili. Mas nirerespeto mo na ang iyong sarili. Mas pinakikinggan mo ang iyong sarili. At hindi kulang ang iniwan niya sa'yo. Foy ang kalabisan ng sarili mo na iyong isinantabi sa pagtatangka na magkasya.
Ngayon inuuna mo ang iyong sarili. Nakita mo, hindi ikaw ang kailangang humabol. Sila ang tumakbo palayo. Sila ang umiwas. Sila ang itinuturing na basta-basta na lang ang pag-ibig. At marahil, kung bumalik man sila, dapat nilang matagpuan kang ibang-iba na. Mas malakas. Mas mapanuri. Mas buo. At doon, maaaring matanto nila na hindi sila nawalan ng isang tao, ngunit nawalan ng buong uniberso na nagbukas para sa kanila. Na hindi na muling magbubukas ng ganun pa uli. Kung ito'y nakapukaw sa'yo, i-like, magkomento tungkol sa paksa, i-share at mag-subscribe para hindi ka makaligtaan ng anuman.